Mga kabayan, magbebenta na rin daw ng 20 pesos na bigas sa Metro Manila. Ito, bagong balita ngayon mula sa PTV Philippines. Sa mga nagsasabi na <clears throat> wala daw, pakulo lang daw, o kaya sa mga nagsasabi na ngayon lang yan, nung 20 pesos na bigas sa Cebu, oh, ito na ngayon, umabot na sa Metro Manila. Binibilisan na ng administrasyon ay may pakalat yung 20 pesos na bigas. Masyado kasi kayong nagmamadali eh. Kaya minamadali tuloy. Ito, panoorin natin.
Simula sa May 15, madadagdagan pa ang mga lugar na magbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas. Si Bel Custodio ng PTV sa Balitang Pambansa, live.
Naomi, mula sa 8, 19 na lugar na sa Metro Manila ang nakatakdang magtinda ng 20 pesos meron na program ng Kadiwa ng Pangulo at ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. At isa na nga ito nga bagong silang public market sa mga unang magbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas simula sa May 13.
May 13, pagkatapos ng eleksyon. Ngayon kasi pansamantalang tinigil muna kasi nga inutos ng Comelec na ipatigil muna yung 20 pesos na bigas para maiwasang magamit sa pamulitika. Kasi nga yung 20 pesos kinoconsider ng Comelec as ayuda pa rin kasi nga subsidy ng government yung sobra. So, pero ngayon, pagkatapos ng eleksyon, ayan na. Sa Metro Manila, magbibenta na rin.
Bukod dito sa Caloocan, ilan pang mga lugar na unang magbebenta ng 20 pesos bigas ay ang Kamuning Public Market sa Quezon City, Navotas Agora Complex at New Las Piñas Public Market. Habang simula naman sa May 15, madadagdagan ang magbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas. Kabilang dito ang PhilFIDA sa Las Piñas, Bureau of Plant Industry sa Malate, Manila, Bureau of Animal Industry sa QC, Disiplina Village Ugong, Valenzuela City, Midway Park sa Caloocan at maging sa Lingayen, Pangasinan. Para iwas lugi ang mga magsasaka, mananatili pa rin sa 24 pesos ang pagbili ng palay at bibigyang subsidiya ng gobyerno ang presyo ng bigas ng National Food Authority para mas maging abot kaya ito sa mga mamimili sa halagang 20 pesos kada
Oh, tignan mo ah. Kung gaano ka Mahal ni BBM yung mga magsasaka, hindi niya hahayaang malugi yung mga magsasaka kasi nga baka may limitasyon pa sa supply. Kaya para daw hindi malugi yung mga magsasaka, bibilhin ng government yung bigas sa kanila 24 pesos para hindi sila malugi. Kasi kung 20 pesos, baka lugi. So ang gagawin ng government, bibili ng 24 pesos, tapos ibibenta pa rin sa consumer ng 20 pesos. Ganyan yung ginagawang sistema nila.
Kilo. Samantala, pinaplano ng national government na i-adapt ang distribution system ng 20 pesos kada kilo na bigas sa Cebu, kung saan gagamitin ang application o apps para sa distribution ng bigas sa Kadiwa ng Pangulo. Magkakaroon lamang ng minimal changes sa apps na naaayon sa National Distribution System ng bigas.
Nabanggit kasi ni BBM sa Cebu na may pamamaraan daw ang government ng Cebu sa pag-distribute ng bigas sa pamamagitan ng isang app. Hindi pa binanggit kung ano yung app na yon. Tapos hiningi daw ni BBM sa governor ng Cebu na gamitin rin daw nila sa national. Kaya ayun, yan yung sabi dito, yan yung gagamitin nila sa pag-distribute ng bigas. Para siguro mas mabilis yung di natin alam kung ano yung advantage pag sa pamamagitan ng app na yon nila ginamit yung pag-distribute ng bigas.
Naomi, kasalukuyang inaayos na dito ang 29 pesos sa bigas sa magiging 20 pesos na lang simula May 13. Ayon sa NFA Valenzuela Warehouse at sa Food Terminal Incorporated ay nakahanda na sila o inaabangan na lang nila ang anumang mandato ng DA para sa rollout ng 20 pesos kada kilong bigas. Mula sa People's Television Network, Bel Custodio, Balitang Pambansa.
Yan.
Maraming salamat, Vel.
Mga kabayan, ano masasabi nyo sa balita na yan sa Metro Manila? Magbibenta na rin ng 20 pesos na bigas. Yung iba kasi masyadong nagmamadali, hindi makapaghintay kung ano-anong sinasabi na kesyo hanggang Cebu lang yan. Sabi pa nung isa na bakit sa Cebu lang, hindi ba nagugutom yung mga taga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga taga Luzon? Ayan, binigay na sa Metro Manila. Sinunod sa Cebu.
At hindi natin alam kung ano yung susunod pang mga probinsya na bibigyan nila ng 20 pesos na per kilo ng bigas. Yan kasing 20 pesos na yan, eh, para sa akin, makukonsider pa rin natin talaga as ayuda kasi nga, sinosubsidy ng government yung sobrang gastos. Halimbawa, bibilhin nila sa farmers ng 24 pesos na kilo, per kilo. O, ibibenta nila sa consumer sa Kadiwa store ng 20 pesos. O paano yung 4 pesos nun per kilo na lugi? Kumbaga, sa nila, ano. So may pondo ang gobyerno. May pondo ang gobyerno para abunuhan yung mga excess na gastos. Siyempre may mga gastos pa yan sa transportation, gagamit pa ng gas, siyempre, yung mga delivery. Maraming paggagastusan ng gobyerno diyan, kaya may pondo ang gobyerno para i-subsidy yung 20 pesos na bigas. O, ano masasabi nyo sa mga taga Metro Manila? Ayan na yung hinihintay nyo. Kumakalat na. Mga kabayan, kung anong masasabi nyo, mag-comment lang kayo sa baba para makita natin yung mga comments nyo. Salamat po sa panonood.